Tag fried rice guys, inaning on magsabaw sa ta, nya human, luto kag patatas, carrots, nya may buko gamay sa baboy. Human ilunod nimo ang fried rice diri sa kaha. Human imong kayo-kayon. Nya tilawan nimo gamay. Hmm. Sus, kalami sa fried rice guys. Ah. Takuban nimo kadiyot ang fried rice guys, balikon na nimo unyang pagkaon. Pag manimaw ng anton.
Grabe sa muro man to hikong manok pati masika.
Nana mo na sa kanang insik ko, na gyud usik. Kung may usik, di na lami imong fried rice guys. Dapat na jud mausik-usik dito guys sa kilid. Kapit na guys.